Good morning! Ako'y nagbabalik para sa ating makasaysayang talakayan. Kaya't imulat na, ibahagi na, at umaksyon na. Ako si Teacher Rommel, ang inyong guro sa Araling Panlipunan.
Ang ating aralin na tatalakayin ngayon ay ang ika-6 na linggo ng ating ikatlong markahan na may pamagat na Mga Relihiyon sa Timog at Silangang Asya. Aalamin din natin ang iba't ibang uri ng relihiyon na mayroon sa Timog at Silangang Asya. Gayon din ang iba't ibang uri ng paniniwala na mayroon dito. Ang ating aralin ay hango sa pinakamahalagang kasanayan pampagkatuto or MELT. Natataya ang bahaging ginampanan ng relihiyon sa iba't ibang uri ng aspeto ng buhay. Iguhit ang masayang muka sapat lang kung ang pangungusap ay nagpapahayag ng nasyonalismo at malungkot na muka kung hindi ito nagpapahayag ng damdaming makabansa.
Una, paggalang sa mga patakarang ipinapatupad ng pamahalaan tulad ng pagsusuot ng face mask at face shield kapag lalabas ng bahay.
Kung ang iyong sagot ay very good.
Ikalawa, aktibong pakikilahok sa mga programa ng pamahalaan tulad ng pagsali sa mga club organization, school policies at Boy Scout and Girl Scout.
Kung ang iyong sagot ay very good.
Ikatlo, paggamit ng maayos at pagmamahal sa wikang kinagisnan at wikang kinasanayan.
Kung ang iyong sagot ay very good. Ikaapat, pagtatapon ng mga basura sa kanal at estero. Kung ang iyong sagot ay very good.
Ikalima, pagtangkilik at pagsuporta sa mga imported na produkto.
Kung ang iyong sagot ay very good.
Mga anak, meron tayong larawan sa harap. Ano kaya ang nais iparating ng larawan natin? Ikalawa, ano ang naidudulot ng pagdarasal? Pangatlo, bilang isang mag-aaral, lalo na sa panahon ngayon ng pandemya, paano nakakatulong ang pagdarasal? Nabanggit natin kanina yung pagdarasal na malaki ang kinalaman nito sa relihiyon. Pero, ano nga ang kahulugan ng salitang relihiyon? Mga anak, ang salitang relihiyon ay nagmula sa salitang Latin na religare. Ibig sabihin, ito ay pagbubuklod, pagbabalik loob. Sa salitang Griego naman, ito ay nagmula sa salitang religion, nang ibig sabihin ay pagpili, paghirang, na kung saan dito nabubuo ang mga kahulugang muling pagsasama-sama ng mga pinili sa pananampalataya.
Ayon sa kasaysayan, halos lahat ng relihiyon sa mundo ay nagmula sa Asya. Maaring may kadahilanan ito dahil sa laki ng teritoryong sakop nito. Ikalawa dyan ay sa dami ng taong naniniwala na malaki ang dahilan upang tawagin ang Asya na sinilangan ng mga relihiyon sa daigdig. Kaya kung gusto mong malaman lahat ng tungkol sa ating leksyon ngayon, halika na! Alamin natin kung saan umusbong at kung sino ang nagtatag at ano ang mahalagang aral ng mga ito. Unahin nating talakayin ang mga relihiyon sa South Asia. Nandyan ang relihiyong Hinduism, sa Tagalog ay Hinduismo. Ang relihiyong Hinduism ay nagmula sa bansang India. Ito ang pangunahing relihiyon sa bansang India. Ito ay pinaniniwalaang itinatag ng mga Aryans. Ano-ano nga ba ang pinaniniwalaan ng relihiyong Hinduismo? Una, naniniwala sila sa mga Diyos ng kalikasan. Ikalawa, naniniwala ang Hindu sa mga pagkakabuklod-buklod at pagkakaisa ng mga bagay sa kapaligiran na nagdadalang pagkakaisang spiritual, na kung saan Vedas ang tawag sa banal na aklat nila. Pangatlo, naniniwala din ang mga Hindu sa tinatawag na reincarnation, na kung saan ang namatay na katawan ng tao ay isisilang na muli sa ibang anyo, paraan o nilalang. Naniniwala din ang relihiyong ito sa tinatawag na karma, na kung saan ito ang magbibigay sa tao ng gantimpala kung kabutihan ang kanyang itinanim. Subalit, pagdurusa naman ang balik kapag kasamaan ang itinanim nito sa kapwa. Maliban pa diyan, naniniwala din ang relihiyong ito na ang tao ay dapat daw na magsumikap sa buhay. At ito ay dapat na iniaalay niya sa Diyos anuman ang antas niya sa lipunan. Madaming sinasambang Diyos ang mga Hindu, pero ang kanilang pangunahing Diyos na kinikilala ay sina Brahma, ang tinatawag na The Creator. Pangalawa, si Vishnu, ang tinatawag na tagapangalaga. Pangatlo, si Shiva, ang tinatawag na tagawasak o destroyer. Sila ang bumubuo sa tinatawag na Hindu Trinity.
Mga anak, ang pangalawang relihiyon na tatalakayin natin ay ang Buddhism, sa Tagalog ay Budismo. Ang relihiyong Buddhism ay nagmula sa bansang India. Ang relihiyong ito ay tinatag ni Siddhartha Gautama. Isa siyang prinsipe na kung saan ay isinuko niya ang lahat ng kanyang karangyaan sa buhay, luho sa buhay, at masarap na buhay, na kung saan iniwan niya ang kanyang pamilya at naglakbay bilang isang pulubi hanggang sa matagpuan nito ang mga kasagutan sa katotohanan ng buhay. Ang kahulugan daw ng Buddhism ay kaliwanagan o enlightenment. Sinusunod ng Buddhism ang walong dakilang daan. Ito ang mga sumusunod. Una, tamang pag-iisip. Ikalawa, tamang pananaw. Pangatlo, tamang intensyon. Pang-apat, tamang pananalita. Panglima, tamang pagkilos. Pang-anim, tamang hanap buhay. Pangpito, tamang pagkaunawa. Pangwalo, tamang konsentrasyon. Naniniwala din ang Buddhism sa apat na dakilang katotohanan. Una, na ang buhay at pagdurusa ay hindi daw mapaghihiwalay. Ikalawa, ang pagnanasa ay sanhi daw ng pagdurusa. Ikatlo, mawawala lamang ang pagdurusa kung aalisin daw natin ang pagnanasa. Ikaapat, maaalis lamang daw ang tinatawag na pagnanasa kung susunod sa walong landas at matatamo natin ang tunay na kaligayahan o tinatawag na nirvana. Ang Buddhism ay nahati sa dalawang sekta. Una ay ang tinatawag na Mahayana Buddhism, kung saan sinasamba at itinuturing na iisang Diyos si Siddhartha Gautama. Ikalawa ay ang tinatawag na Theravada Buddhism, kung saan kinikilala si Buddha bilang isang guro at banal na tao. Jainism, mula sa bansang India. Ito ay tinatag ni Rasaba, pero ang naging pinakapinuno nito ay si Vardhamana. Ayon sa doktrina ng Jainism, ang bawat tao ay may layunin na makalaya ang kaluluwa sa pagkabuhay, pagkamatay at muling pagkabuhay. Sa ilalim ng relihiyong Jainism ay ipinagbabawal ang mga sumusunod.
Una, kumain ng karne. Pangalawa, pumatay ng insekto. Pangatlo, magnakaw. Pang-apat, magsinungaling. At panglima ay ang pagkakaroon ng ari-arian. Ipinagbabawal din ng relihiyong ito ang pananakit sa anumang may buhay. Ito ay tinatawag na ahimsa o kawalan ng karahasan. Binibigyan diin ng relihiyong Jainism ang tinatawag na ascetismo o ang pagkapakasakit at mahigpit na penitensya upang mapaglabanan ang kasakiman ng katawan. Ang susunod na tatalakayin natin ay ang mga relihiyon na umusbong sa Silangang Asya. Una narito ay ang relihiyong Shintoism. Ang relihiyong Shintoism ay nagmula sa bansang Japan. Nagmula ito sa salitang Shinto na nangangahulugang daan o kaparaanan ng Diyos. Tinatawag na kami ang mga Diyos na may kapangyarihang likas. Sinasamba rin nila ang namatay nilang kamag-anak at mga ninuno. Nakasentro ang pagsamba nila sa mga templo at dambana na sa paniniwala nila ay doon nananahan ang mga Diyos. Ang mga pangunahing kami o Diyos ng Shintoism ay sina: una, Izanagi; ikalawa, Izanami; pangatlo, Tsukuyomi o Diyos ng buwan; ikaapat, Susano o Diyos ng ulan; ikalima, si Raijin o Diyos ng kidlat; ikaanim, si Fugen o Diyos ng hangin, at madami pang iba. Nandyan din ang Diyos na si Amaterasu o Diyos ng araw. Mayroong apat na paninindigan ang Shintoism. Una dyan ay tinatawag na tradisyon at pamilya, na kung saan ang pamilya daw ang kanilang pangunahing prioridad. Pangalawa, pagmamahal sa kalikasan. Ang kalikasan ay may malakas na koneksyon sa mga Diyos at kaya dapat daw itong bigyan nating halaga. Pangatlo, ang kanilang kalinisan na kung saan ay binubuo ito ng pang-physical at pang-spiritual na paglilinis. Ikaapat ay ang tinatawag na Matsuri. Ito yung pagpupuri sa mga Diyos at sa mga sinaunang espiritu.
Bago tayo magkaiwalay ngayong araw, ay susubukan ko muna kung meron kayong natutunan sa ating aralin. Kaya mo kayang pagyamanin ito? Una, paano mo i-relate sa relihiyong Kristyanismo ang paniniwala ng mga Hindu sa reincarnation? Ikaw bilang isang Katoliko, anong pananaw mo dito? Ikalawa, bilang isang Katoliko o anumang relihiyong kinaaniban mo, ano ang maibibigay mong pananaw hinggil sa paniniwala ng mga Hindu sa karma?
Ikatlo, bilang isang mag-aaral, paano mo ipapaliwanag ang ginawa ni Gautama sa paghahanap ng kaliwanagan? Apat, paano mo pangangatwiranan ang paniniwala ng relihiyong Jainism sa usapin ng ascetismo? At ang panghuli nating katanungan, sa iyong palagay, malaki kaya ang kinalaman ng relihiyon sa pag-unlad ng bansang Japan? Ipaliwanag.